Magsitayo ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga tumanggap sa banal na pakikinabang ay dumudulog sa iyo at nakikiusap pagbigyan. Sa kahilingan namin ang piging mong bigay, ay maging pagsasalo nawa namin sa iyong walang maliw na buhay, sa pamamagitan ni Jesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan.
Amen.
Mamaya po isasagawa na po natin ang ating sinakulo, isa sa mahalagang parte ng ating ginagawa kapag mahal na araw. Nawa po ay di lang natin makita at alalahanin ang nangyari sa ating Panginoon. Sana po pagkatapos nating manood, ang ipakita naman natin ang mangyayari sa atin bilang mga iniligtas ng ating Panginoon. Ang panonood ay hindi magiging makabuluhan kung hindi natin isasaloob ang mensahe nito at gagamitin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sana po'y makita-kita tayo mamaya sa ganap na 7:30 ng gabi. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayo at patuloy na maghanda sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Taas mo kami dito.
Ha?
Taas mo kami dito.
Ay, dyan, tataas mo kayo.
Sanay sila sa mataas.